Good morning po ulit sa ating lahat. Ngayon po ay nandito na naman po kami para maghatid po sa inyo ng panibagong paksa. Kaya naman po, ang topic ngayong umaga ay ito po.
Prolapse o buwa, bakit nga ba sa mga alagang baboy?
Pangkaraniwan yan na nagiging problema lalo na dun sa mga nag-aalaga ng mga inahin, yung mga breeders, yung
Mm.
Yes.
nag produce ng mga biik.
Yes.
Mm.
So ito yung karaniwang na talagang hindi na nila maiwasan.
Mhm.
Pero sa ngayon po yung topic natin, maiiwasan po yan, mamaya-maya po ating tatalakayin po yan. Unang-una sa lahat, ano ba yung buwa o yung prolapse na tinatawag?
Mhm.
Ang prolapse, ito yung laman or tissue ng mga inahing baboy na lumalabas na ibig sabihin to nangyayari kapag ka medyo marupok na yung kanilang tissue.
Yun, oo.
Mhm.
Yan yung lumalabas sa puwitan po na medyo patabi-tabi po sa mga kumakain na makikita natin na may laman,
Yes.
Mm.
na medyo mapula na parang sausage.
Yan,
Oo, kumbaga
Oo.
bituka.
Oo, bituka.
sa madaling salita, organ siya, part ng organ na kumbaga
Oo.
Yes.
nawala na sa normal na posisyon, lumalabas na.
Yes. Mm.
At iyan po, sa prolapse po, may iba-ibang klase ng prolapse na tinatawag.
Mhm.
At isa po dyan ang yung rectum prolapse. Ayan. Yung pangalawa,
Rectum and vaginal prolapse.
Rectum and vaginal prolapse.
oo, at ang kahulihan,
Ayan.
Uterine prolapse.
Uterine prolapse. Yan.
ayan. Iisa-isahin po natin yan kung bakit nagkakaroon ng mga ganang prolapse o buwa sa ating mga inahin at yung mga bagong gilt na ating inaalagaan.
Mhm. Mhm.
Ang una po dyan yung rectum prolapse. Ayan po ay ibig sabihin rectum, yun yung sa anus o yung sa puwitan.
Mhm. Sa puwitan,
Yes, oo.
Oo, ayan, yung lumalabas.
oo.
Mhm.
At ang karaniwan po dyan kung bakit nagkakaroon ng ganan, unahin na po natin sa pagkain.
Mm.
Kasi po minsan hindi natin alam doon sa nabibili natin, yan po ay sanhi din ng mycotoxin,
Mhm.
Mhm.
Hmm.
specifically sa feeds yung soya bean. Kasi yan yung zearalenone na tinatawag na mycotoxin.
Mm.
Pag hindi maganda yung storage ng feeds, hindi natin namamalayan, meron na palang amag, napapakain pa natin doon sa ating mga inahin.
Oo.
So, yan po ay nagiging sanhi rin ng prolapse.
Mhm. So dapat pala ingat-ingat din tayo sa pagsusstore ng ating mga ipapakain.
Ayan. Yes.
So kumbaga kung hindi naman natin masisiguro na mapapaubos kaagad, eh huwag na tayo mag-imbak ng napakarami kasi
Yes, opo.
Yes.
baka mamaya magkaamag na pala. Eh yung pala eh magiging cause din pala ng pagkakaroon ng prolapse.
Mm.
Ayan.
Oo, ano hindi lang sa pagbili natin na napakarami na hindi nauubos ng ating mga alagang baboy.
Mhm. Mm.
Consider na din natin yung ating imbakan.
Mhm.
Kasi isa din po yun, bago nga yung feeds mo pero hindi naman maayos yung iyong imbakan, yung iyong storage, nababasa ng ulan o di naman
Yes.
Mhm.
nagkakaroon ng moist kaagad yung inyong feeds dahil walang sapin or walang nakalagay na paleta, nakalapag lang dun sa semento, so nagkakaroon po yan ng moist. So i-consider din po natin yan.
At ang pangalawa dyan, yung kulungan masyado nakislope, hindi
Ah, oo.
Mhm.
patag.
Oo.
Kasi po, isa po yan sa nagiging cause ng prolapse ng ating mga inahin.
Mm.
Mhm.
Kasi nga palaging ano, naka-slope siya, nakaganyan. So yun dun sa bandang puwitan, nakababa, laging nakababa.
Oho.
So nagkakaroon ng prolapse.
Oo,
Oo.
Ayun.
prolapse. Dahil lalo na kung ang mga inahin natin ay mga yung medyo hindi maganda yung paa, oo, so mahina, kasi ang prolapse may laceration yan eh.
<clears throat> Oo.
So ibig
Oo.
Mm.
sabihin, yung kanyang mga tissue doon ay mahuna.
Yes, marupok.
Ayun. O, tapos naka-slope pa yung ating
Mm.
Oo.
kulungan. At saka isa pa dyan yung ating pagputol ng buntot.
Buntot, sobrang
Oo,
Oo,
sagad.
naku.
nasasagad. So pag
Mhm.
Oo.
ginawa nating inahin yan, at pa yan ay pinakastahan, yun po ay nagiging cause din ng prolapse.
Hmm. Oo.
Oo. Isa rin dyan yung pressure doon sa anus.
Oo,
Pag
Mhm.
yes.
na-super pressure siya, at tapos tinitibi pa siya, constipated,
Oo,
Ayun.
tabi-tabi po ha.
'yan, oo.
Isa po yan. So doon sa mga inahin na constipated, tapos hirap siyang dumumi, napupersa. Kumbaga,
Mhm.
Mm.
persado na nga doon sa slope ng kanilang kulungan, tapos constipated pa. So, kumbaga, doble-doble na yung nararanasan ng inahin.
Oo.
Once na yan po ay manganganak na o buntis, yan po, lumalabas yung kanilang buwa.
Ayun. So, konektado rin sa pagkain kasi kung
Mm.
Yes.
low fiber yung ating ipapakain, mako-constipate talaga ta's nagkakaroon ng straining.
Yes, mm.
Kasi minsan pagka masyado rin yung kanilang pag-ubo, 'pag may sakit sila,
Yes.
Ye yes.
napupuwersa din.
So, dapat natin tandaan din, sa pagpapakain ng mga inahin, dapat titingnan po natin kaya may mga feeds,
Mm.
Yes.
breeder, lactating, mataas po ang fiber na.
Ayun.
Pero kung ang ating pagpapakain naman ay kung ano-ano lang na yung binibigyan natin ng formulation,
Mm. Yes.
Mhm.
so nakaano po yan, kaya naka-indicate doon na dapat yung fiber niya is not less than 4%. So at least pataas mas maganda.
Oh, mm.
Kung nagbibigay naman tayo ng alternative feeds, pwede naman po yan, pero sasamahan nyo nga ng mga gulay kasi high fiber.
Yes.
Ayun po, para doon sa mga inahin.
<clears throat>
So sa mga fattening naman, wala tayong nagiging problema. Ano lang din dyan, meron din palang cause pag fattening, pag mga 4 to 5 months, nagkakaroon din ng buwa. Kasi nga, medyo constipated, sobrang taba.
Oo. Sobrang taba, oh.
Ayan din po.
Mm.
Nabanggit mo na nga, pag sobrang taba din ng baboy, nagkakaroon din ng prolapse.
Mm.
Yan po yung normally na vaginal prolapse.
Mhm.
Prolapse, oo. Isa pa din sa rectum, eto i-consider din natin yung management ano.
Ayun.
Kasi minsan 'pag tayo nagpapabulog or nagpapakasta dun sa ating mga inahin or dumalaga, sobrang laki pala nung barako na nakuha
Mhm.
Oo, yun pa.
natin, 'di ba?
Oo, napupuwersa.
So napupuwersa, yun pala ay nakakaapekto din. Kaya dapat 'pag tayo nagpapabulog kung ano lang yung laki ng inahin, yun lang din dapat yung barako na ilalagay natin sa kanila. Kasi kapagka sobrang laki, siyempre puwersado yung
Oo.
Ayun.
inahin, 'di ba? Kapagka napuwersa, siyempre yung pressure nagagamit nga, so lumalabas po, nagkakaroon ng
Mhm.
Ah, oo.
prolapse.
Kaya gano'n pala yung nangyayari na may tumawag sa atin na, "Ma'am, kakakasta lang po eh."
Mm. Mm.
Oo.
Tapos after 2 days, lumuwa na yung buwa.
Ay.
Ay, yun nga, yun po yun.
Yes.
Saka tignan po natin yung mga barakong gagamitin natin sa mga inahin. Baka naman super laki.
Tsaka oo, tsaka kaya nga lagi nating pinapaalala kapag tayo'y magpapalahi kailangan physically matured na yung ating gagamiting
Mm. Mm.
Yes, oo.
inahin.
Kasi nga, pag ganun hindi pa fully matured yung mga tissue na, hindi pa ganun
Mhm.
Ka-develop,
ka-develop.
Oo.
oo.
So, isa po yan. So, tandaan po natin yan doon sa ating mga gagawing inahin o yung mga inahin nating inaalagaan. Katina, yung nabanggit ko, nag-jump na tayo dun sa vaginal prolapse.
Prolapse.
Isa po dyan, pag sobrang taba nga. As yung
Mhm.
Mm.
ba, tapos sa pupuwersa, tapos malalaki yung mga biik na lumabas,
Ayun.
Oo.
yan po, nagkakaroon din ng buwa.
Yes.
Mhm, kaya pala parang nagkakaroon ng combination minsan magkasabay na yung rectum tapos vaginal.
Oo, rectum, tapos may vaginal. So, titingnan po natin yan. Yun yung sinasabi natin na nagiging cause yan doon sa mga 4 hanggang 6 na nanganak na.
Yes,
Ayun,
Oo.
oo.
At nakailang parity na.
nakailang parity na.
Naka-apat hanggang 6
Mhm.
Oo.
'yan.
At saka idagdag pa rin natin, dapat natin tandaan din, kaya nagko-constipate din, kailangan laging may tubig.
Ayun.
Mhm.
Laging malinis na tubig ang ibibigay natin sa ating mga inahin.
Mhm.
Siyempre, minsan, pag ganyan yan, lalo na buntis, tamad yung ano eh, gusto lagi nakahiga.
Mhm.
Oo.
Kung ang waterer natin ay mga automated, siyempre pag nakahiga yan, hindi na yan, ano eh, hindi na yan makakainom.
Mm.
So, mahirap na silang tumayo.
Mm.
Kaya't maaari po, mag-alagay tayo ng palanggana sa kanilang harapan, tapos kahit nakahiga sila, ay makakainom sila.
Yes.
Madagdag na rin pala kasi 'di ba minsan nagkakaroon ng pamamaga sa bituka yung mga inahin.
Mm.
Konektado rin pala yun bakit nagkaka-prolapse kasi minsan yung ano 'pag time na nagbibigay tayo ng antibiotics napapatagal, so nagiging cause din pala
Yes.
Oo, nagiging cause.
siya. So kaya lagi tayong nagre-remind na hindi tayo basta-basta nagbibigay ng antibiotics or kung ano mang lalo na kung nagbubuntis ang inahin.
Mm.
Kasi yun pala hindi natin alam kapag napasobra, magiging ano pa yun, magiging dahilan pa yun bakit magkakabuwa.
Ayun, saka speaking of sobra, pag napasobra mo ng pagkain ng ating mga inahin, lalo na kung malapit na silang manganak,
Mhm. Mhm.
Mm.
ang sinasabi nga natin, pag malapit na silang manganak, i-diet po natin hanggat maaari pag Halimbawa, due date niya na bukas, hanggat maaari huwag niyo nang pakakainin.
Mhm.
Kasi,
Ayun.
Ayun.
syempre, pag kinakain mo yan, lalaki yung bituka.
Mhm.
Yes, oo.
So, tapos hindi pa siya makakadumi. Yun yung nagiging cause din ng pagkaroon ng buwa. Kasi nga napupuwersa, sobra silang laki, mataba.
Ayun.
So, tapos ang laki pa nung mga biik na lalabas, yun yung mga nagiging cause din ng buwa sa ating mga inahin.
Yes, mm.
Ayan,
Mhm.
Ayan.
iwasan po natin yan. Hangga't maaari, wag na tayo magpapakain pag due date na ng ating. At syempre, hindi na magpapakain, pero the previous na araw, ang dami mong pinapakain.
Ang daming pinakain, oo.
Oo.
So, meron po tayong standard na guide para kung ilan yung ipapakain natin sa mga ganung inahin na malapit ng manganak para
Mhm.
Yes.
maiwasan yung buwa. Yan po yung iba pang mga cause kung bakit nagkakabuwa, sa pagkain, sa
Mhm. Yan yung mga common.
Sa
inumin, kailangan lagi may inumin.
Mhm.
management ng kulungan,
Management,
Yes.
'yan.
dapat hanggat maaari, patag yung ating gagawin na kulungan sa kanila.
Yes.
Mhm.
At isa rin po yan, tingnan nyo po yung genetics.
Yes, mm.
Oo.
Oo, dahil may connection po yan doon sa pagkakaroon ng buwa. Halimbawa, hindi mo alam yung binili mong inahin, lahi pala ng mga may buwa. So,
Oo.
Oo.
isa rin po yan. Siguro, automatic yan. Pagdating ng mga ilang buwan at nanganak, lalabas yung buwa. Ayan.
Mm.
So, ang nagiging remedy po dyan, pag nagkakaroon po tayo ng ganan, syempre, hindi natin maiwasan yan. Ang iba po dyan, ang ginagawa dyan is naglalagay sila ng yelo doon sa
Yelo.
Yes, oo.
puwitan para, kasi nagdurugo yan para
Mm,
Mm.
maiwasan yung maampas yung pagdurugo.
para maampat yung pagdurugo.
Ayan.
Mm, yung iba naman ang ginagawa kapagka sobra na talaga inihihiwalay muna nila doon sa iba, para hindi na
Yun.
Mhm.
siya kasi yung iba nagkakaroon ng cannibalism, eh.
Mhm.
So, nakakagat lalo
Oo.
Oo.
yung lumabas na laman, yung buwa.
Oo, lalo na kung sama-sama yung mga inahin.
Oo, so dun nakakagat nila, so siyempre mas nagkakaroon ng infection kapagka medyo matagal. Kaya dapat ihiwalay muna natin yung mga may sakit na gano'n.
Yes.
Oo, tapos yung iba naman, kung sobra na talaga yung labas na labas na yung
Mhm.
Mm.
buwa niya, ang ginagawa nila dyan, talagang pinapasok and then tinatahi, nilalagyan nila ng anesthesia.
Tinutulungan na, mm.
At kung hindi naman, depende doon sa prolapse, kinakat nila yan.
Oo.
Mhm.
And then, nilalagyan nila ng anesthesia para makat yon and then tinatahi. Kasi may
Ayun.
Mm.
time na kahit tinatahi, lumalabas pa rin eh.
Mhm.
Kaya alisin na.
So, may alisin na. Yun lang yung problema.
Oo.
At isa po dyan, para mas maganda at hindi natin maranasan pa lang yung pagkakaroon ng buwa, ang ginagawa po natin dyan o yung nire-recommend natin is may maintenance doon sa kanilang pakain na technology, yung
Yes, mhm.
Yes, mm.
Atovi. So, lagi natin nilalagyan ng Atovi yung kanilang pagkain. Pag sa breeder naman po, Kalahating kutsara kada kilo ng pagkain.
Yes po.
Maintenance po yan hanggang sa mapakastahan nyo. Once na po yan ay nanganak na o nagpapadede na, ayan po ay nilalagyan natin ng isang kutsara kada kilong pagkain.
Yes.
Pero kung ito ay meron ng buwa,
Ngayon, kung may buwa na yung inyong mga ano, ang pwede nyo pong gawin is taasan nyo yung dosage ng technology. Gawin nyo pong 2 kutsara na Atovi per kilo ng feeds.
Yun.
2 kutsara per kilo ng feeds.
Ayan.
Tapos sa tubig, maglalagay din po tayo 1 kutsara per liter ng water.
Yun.
1 kutsara kada 1 litro. Yan po ang ating dosage. For 2 weeks po yan hanggang sa makita na po natin na unti-unting pumapasok sa loob yung laman na lumabas.
Yun. At saka yung iba naman talagang severe cases na talagang umano na siya, talagang lumuwa na,
Oo.
Oo.
ini-sprayan natin na may technology. So magdi-dilute lang po tayo, konti concentrated na natin, isang kutsara sa kalahating litro, i-spray po natin everyday yan. O kaya naman po, yung iba, powder na mismo, yung Atovi na
Oo, nilalagay.
Oo.
nilalagay na.
Oo.
Oo. So unti-unti na yung ampat at kusa na po silang babalik. Yung babalik sa loob yung buwa.
Yun,
Yan.
Ayan.
<chuckles>
Ayan.
tutulungan natin, hindi lang dun sa paglalagay ng technology. Kailangan natulungan natin na maampat yung pagdurugo. Kasi pag tuloy-tuloy, hindi natin naawat kasi magiging cause din yung baka ikamatay pa nung inahin eh.
Yes, oo.
Yes, oo.
Kaya nagkakaroon ng pagkamatay yung mga ano, kasi may laceration, may hemorrhage,
Oo,
Napupunit yung mga tissue.
tapos sobrang dugo.
napupunit. Yes,
Yun.
Yun.
Kumbaga, syempre pag sobrang dugo na, nawawala na ng oxygen yung baboy, kaya nagiging cause na po yan ng pagkamatay ng ating mga inahin.
oo.
So dapat hindi po humantong sa gano'n, kaya magkaroon na po tayo ng sapat na lunas kaagad.
Ayan.
Ito nga po yung sinasabi namin na tandaan nyo po para at least pag nagkaroon kayo ng karanasan ng ganito o nararanasan nyo sa ngayon, pwede nyo po yung maging guide itong aming mga tinatapik ngayon.
Maraming maraming salamat po muli sa inyong pagsubaybay sa amin. And always remember, Team Atovi will continue to educate
Share and
And inspire
and inspire
inspire
others.
others.
others!
Bye-bye!
Bye-bye!